Nandun yung kadugsong. Nasa Madre Cacao. Ah, Madre Cacao. Malunggay. Ayan. So, are, papunta sa puno. Yan natin camera angle. Kita ko na yung puwet. Ayun, oh. Ayan. Oh, iikot ako. Tatawid lang ako sa bakod. Tignan natin. Doon yung gagamba. Pero may nakita akong bahay din eh. Are, oh. Nasa taas. O, mamaya na yan. Balikan natin tong isa. Ay, ito. <laughs> Ari na yung sapot, oh. Butchog. Laki na ang kanyang tiyan. Taran. Hindi natin to kukunin. Malaki yung tiyan. Hayaan natin siya magparami. So, balik tayo dito sa kabila. Possible na re is pula pusod. Ay, tako na. Dito sa tuktok. Sana hindi siya tumalon. Ayun, oh. Ayan. O, pula pusod o dikit pusod. Tagalog, sabi ng iba. Ayan, hindi natin yan kunin. Ah, meron pa din yung isa pala, oh. <laughs> Ari pa, oh. Ayan, bahay. So, same lang yan, siguro. Same lang yan ang laman. Ayun, pula pusod din. Ayan. Alright.